Nag-uulan din ba sa inyo? Kasi dito sa amin ay ngayon lang tumila. Yung ibang lugar nga dito sa amin, baha na. Ngayon lang tumila kaya aayain ko nga pala si Boy Ubo para maggala. So yung balak ko nga pala ngayon guys ay kumain nga pala kami ng lomi. Masarap kasi ang lomi kapag tag-ulan. Sayang bagong luto yung mga tinapay kaso iba yung trip ko. Yung lomi house nga pala dito sa amin guys ay walking distance lang. Ang kaso pagpunta namin sarado. Bago nga pala kami umuwi guys ay pumunta muna ako sa computer shop ko. Nagbubukas pa rin kami guys kahit nabagyo na. Shoutout sa dalawang player, sana makakuha kayo ng raccoon. So yung plano na nga pala namin ni Boy Ubo guys ay maghahanap na nga pala kami ng makakainan. Grabe yung lamig ngayon guys, para kami nasa Baguio. May nakakita nga rin pala sa amin at sinasabi 2-0 daw sila. Meron kasing liga dito sa amin na basketball. Tapos ayun guys, may humabol nga rin pala sa amin mga bata. Shoutout nga pala sa kanila. So ayun guys, habang nagmumotor kami, nakita nga pala namin bukas itong Prince Silog. Kumain na nga pala kami ni Boy Ubo dito one time. Alas 2 yata yun ng madaling araw. Mura nga pala yung pagkain dito at meron nga rin pala silang student meal. Meron kasi dito na malapit na school, siguro mga 2 minutes na lakaran. Palagi nga pala kami nabalik ni Boy Ubo dito kaso sarado. Kasi mag-aayaan nga pala kami ng food trip alas 3 ng madaling araw. Masarap din yung sabaw nila dito at mainit din. At kaya nga rin pala gustong gusto namin kumain dito gawa ng rice. Kasi yung lasa nga pala ng fried rice dito ay parang luto ng nanay. Kumbaga guys, classic na sinangag. Walang emerot-emerot, bawang kanin lang. Yung in-order nga pala namin ni Boy Ubo dito guys, ito nga palang liempo. Yung liempo nga pala guys ay 85 pesos lang. Akala ko nga maliit pero makapal pala. Ito nga yung sinasabi ko guys, yung bawang kanin lang. Parehas nga pala kami ni Boy Ubo na sarap na sarap dito. At yung luto nga pala sa itlog guys, ito nga pala yung pinakagusto ko. Sunny side na may sabaw. At kapag pinagsama ang itlog at sinangag, heaven. Sabi nga namin ni Boy Ubo kung ganito nga lang pala yung rice namin sa bahay, sobrang taba na namin. Kung napapansin nyo guys na matipid nga pala kami sa ulam, ang reason niyan ay malasa na yung kanin. Medyo nabitin nga pala kami kaya nag-extra rice pa kami ng isa. Sa isa naghati pa kami kasi nga ang dami nito. Hindi ko sure guys kung 10 pesos ba to o 15 pesos. Simpleng silugan nga lang pala to pero merong kakaiba. Kaya tulad ni Boy Ubo, satisfaction customer din ako. For the tambay nga rin pala kami ni Boy Ubo kaya umorder pa ako dito ng fries. Hindi ko na sasabihin yung lasa nito kasi nga fries lang naman to. Basta yung masasabi ko, crunchy and creepy siya. At ang dami niyang cheese. So syempre guys, bago nga pala kami umuwi ni Boy Ubo ay nag-take out rin kami. Dalawang burger with fries ay 100 pesos lang. Kaya nung nalaman ko to, ayan, napabili tuloy ako. At napauwi na nga pala kami guys, ayan, inabutan na nga pala kami ng ulan. Nung nakain nga pala kami, hindi na ulan. Pero nung pagkalabas na pagkalabas namin, biglang umulan. Buti na lang meron kami nasilungan. Tapos ayun guys, niyaya ko nga rin pala si Boy Ubo na magkape. Kasi nga guys, malamig at masarap magkape. Yun nga lang, wala nga pala kami makitang coffee shop kaya dito na lang sa 7-Eleven. Ang problema lang, malamig din dito sa loob. May nakita nga rin pala ako dito na Starbucks kaya ito nga pala yung nagustuhan ko. Nakatikim na nga rin pala ako nito at masasabi ko ay kakaiba yung lasa nito. Masarap siya guys, 10 over 10. Yun nga lang, may kamahalan. Ayaw nga rin pala ni Boy Ubo nito kasi nga nagpapalpitate siya. Tapos ayun guys, dumiretso na nga rin pala ako sa computer shop at dito na nga pala ako maghahaponan. Ayan guys, pinalitan ko na nga pala si mama kasi nga maghapon na siya nagbabantay dito. So ito nga palang kape guys ay kailangan ko kasi magbabantay nga pala ako dito hanggang madaling araw. Tsaka yung tinake out ko nga palang burger guys ay kakainin ko naman mamaya kasi nga nagugutom ako at wala na akong mabilan.